So, okay guys, ito, another day, another vlog tayo. Naka-on ba yung mic ko? Naka-on naman pala. So, yan guys, for today's vlog, ito, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo, walang nagawang content ngayon. Hindi tayo ganong nakapag-video kasi nga nagpahinga muna tayo. And last week, it was a very busy, busy, busy week for me. So, eto, nagpahinga muna ako. Pero habang nagpapahinga tayo kanina, nagbantay rin tayo ng tindahan. So, yan guys, konting advice lang. Kasi may mga ibang nag-comment dun sa iba kong post na lahat na lang nangangarap maging vlogger. <laughs> Sino bang hindi? Eh, halos naman ngayon, eh, 'di ba, more on naman talaga, lalo na yung mga nakikipagtrabaho, yung mga halos walang ginagawa, eh, nakatutok lang sa social media. That's why, why not? Why not, 'di ba? There's no, ano, okay, okay lang naman mag-try. So, yun guys. So, sa mga gustong maging content creator, maging vlogger, try po natin, wala naman pong mawawala. Kung ano yung nakikita nyo sa social media, pwede nyo naman pong gayahin yon. You can think of your own content. Kung ano yung makakapagpasaya sa'yo na pwede mong i-share sa mga tao, just like me, yung pinaka-content ko yung pagsasari-sari store, tsaka yung pagiging daddy, how I take care of my family, di ba? Tsaka kung paano ako magpasalamat kay Lord sa mga small things and big things na binibigay niya sa amin. So kayo, kung may mga maganda pa kayong maisip, why not? Huwag kayong mahiya na huwag niyong ilagay sa isip niyo na kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Kung nakikita niyo naman kung every time na nasa social media kayo, yun ngang pangit, di ba? Minsan, pinapakita nila. Eh, why not kung maganda pa yung pinapakita mo, bakit ka mahihiya? So ako, ganun yung mindset ko, na kaya ko ring gawin yung gawin nila. Hindi naman ako ganun kagaling, malakas lang talaga yung loob ko. <laughs> Yun yung sinasabi ni Mrs. na advantage ka kasi hindi ka mahiyain. So ako, ginamit ko yun. But bago talaga ako nag-vlog-vlog, pinag-aralan ko din. Halos more on, tinitignan ko rin yung time ko, kailan ako pwedeng mag-edit, paano ako mag-video, ganon. Hindi naman ako ganon kagaling mag-video, hindi naman ako ganon kagaling mag-edit. Talagang tinuruan lang ako ni Mrs. Tapos, good thing nga, eh, nauna sa akin si Mrs. Nagva-vlog. Bago ko i-upload yung video ko, rene-review muna. Kumbaga, may ano na tayo, PR ba? With no pay. <laughs> So, napakaswerte ko talaga kay Mrs. Kaya mahal na mahal ko yan, guys. Kita nyo naman doon sa last vlog ko, di ba? Huwag nating stressin si Mrs. para lalo siyang gumanda. <laughs> So, yun guys, huwag po tayo mahiya mga kasari, mga sir. I-push nyo kung ano yung nasa puso nyo. Kahit hindi sa pagba-vlog yan. Do what makes you happy, sabi nga nila. Tsaka, huwag kayo maniwala dun sa ano rin, YOLO, na you only live once. That's not true. We live every day. We only die once. So, I think that's it, guys. Maraming maraming salamat. And bukas, it's my favorite day. Kung yung iba hindi nila favorite yung Monday, wow, ibahin nyo si Daddy Jepoi nyo. Ako, favorite ko yung Monday kasi it's another week na naman to grind. Di ba? So, ganun yung mindset ko. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Siyempre, hindi mawawala yung finger heart kayo sa akin. Bye-bye. God bless you po.